Dahil nga malapit na ang birthday ni Mama, tinanong ko siya kung anong gusto niyang regalo. Sabi niya pumasok daw ako sa tindahan at tingnan ko kung ano nang kulang kasi mamimili na lang daw kami kasi halos wala nang display yung tindahan namin. Nakakaawa nga naman talaga tong tindahan namin, kaya sabi ko kay Mama, magbihis ka, aalis tayo. Kala nga ni Mama nung nasa bus kami, nagpipicture kami, pero hindi niya alam, nagbi-video na ako. Ang ganda ng ngiti ni Mama dyan. Habang naghihintay nga kaming umalis yung bus, nag-uumpisa nang magparinig si Mama. Sira na raw kasi yung bag na regalo sa kanya. Pagdating namin dito sa Alaminos, kumain muna kami sa Jollibee. Namimiss na raw kasi ni Mama yung spaghetti nila. Kaya sabi ko, Ma, ikaw na lang ang pumila kasi senior citizen ka na. Mas madali tayong makakakain kahit hindi naman halata sa'yo. Kaya sabi ko, ikaw na. Ito nga pala yung in-order namin. Favorite yung chicken, spaghetti, at saka yung lumpia nila. Ganyan din yung order ni Mama. Hindi ko na lang din pinakita. At habang kumakain nga kami dito, si Mama nag-uumpisa na namang magdrama. Sabi niya kung kasama sana namin si Papa ngayon, baka tuwang-tuwa rin yun. Sabi ko sa kanya, kasama naman natin si Papa, nasa tabi mo lang siya. Kaya mag-ingat ka, baka pati yung Shanghai mo at saka yung chicken mo, kainin niya. Wala kang makain. Medyo binilisan na nga namin sa part na to kasi si Mama halos mangiyak na talaga. Kaya sabi ko, diretso na kami sa department store at ipapamili kita ng damit mo. Si Mama napakasimple talaga. Sabi niya dito na lang daw kami sa may mura. Doon ko nga siya dinadala sa may mga branded, pero mas pinili pa rin niya dito kasi hindi naman daw importante yung branded. Yung importante, komportante para kay Mama, komportable daw pag sinusuot niya. Si Mama panay ang tingin sa presyo. Sabi ko sa kanya, huwag kang titingin dyan. Kunin mo lang kung anong gusto mo at ibibigay ko sa'yo dahil deserve mo yan, Ma, dahil birthday mo, tsaka napakabait mong ina. Si Mama tumingin na rin ng ibang klase ng shirt, pero sabi ko sa kanya, isukat mo na lang muna yan kasi kung kasya at kursonada mo, isa na yan sa mga kukunin natin. Kaya tinawag nga ako ni Mama dito sa fitting room para ipakita kung maganda ba. Sabi ko, Ma, napakaganda kasing ganda mo, pero bakit parang malungkot ka? Nakapila na nga kami dito sa may cashier. Si Mama nakatingin pa rin sa mga damit na pinamili niya. Nag-aalangan din ata.
Baka kasi isipin niya, joke-joke lang talaga na ililibre ko siya. Pagkatapos nga namin doon, sumakay na kami ng tricycle para pumunta naman doon sa may grocery. Nag-tricycle na nga kami sa oras na to kasi napakainit na. Ito nga pala yung pupuntahan namin grocery, C S I. Ito kasi yung may pinakakompleto dito sa Pangasinan na malapit sa amin. Mahirap din kasi kung palipat-lipat ka. Nakakainis din kasi pag hindi kompleto yung mga bibilhin mo sa isang grocery. Inuna nga ni mama itong mga sabon. Napaka-importante daw to sa araw-araw. Kasi sabi niya pag wala ubusan din kami ng sabon, dyan na lang kami kukuha. Sinunod nga niya itong mga Zonrox. At si mama habang namimili, ang daming sinasabi. Tinitingnan pa talaga niya yung presyo kung saan ba talaga mas mura. Sabi niya mas mura daw sa kinukuhanan niya. Pero kumuha na rin si mama para hindi na rin sayang yung biyahe namin. Pero sabi ni mama, okay lang yan kahit papiso-pisong tubo lang. Sinunod nga namin itong mga Milo. Si mama, patingin-tingin ulit talaga sa presyo. Pag negosyante ka talaga, napakalaking bagay ng presyo. Sinunod na nga namin itong pambansang ulam naming mga mahihirap, ang sardinas. Minsan, kami rin nakakaubos niyan sa tindahan. Sinunod namin itong mga pampalasa para naman maging makulay ang buhay. Sinamahan ko na nga si mama sa mga oras na to kasi pag siya lang talaga hindi ito matatapos. Kumuha na rin ako ng gatas para kay mama at saka mga candy kasi hindi makukumpleto ang tindahan pag walang candy. Natapos na nga kami at sinabihan ko na si mama na pumila. Pero sabi ko, nakita ko siya na parang pagod na kaya sabi ko maupo ka na lang doon at ako nang bahala dyan. Pero sa totoo lang, kinakabahan talaga ako. Ganito yung itsura ng kinakabahan ko. Napapaisip talaga ako, pwede kayang ibalik yung iba pag hindi na kayang bayaran ng dala mong pera. Pero sabi ko, laban para kay mama. Tinulungan na nga ni mama yung cashier at saka yung bagger. Siya na ang naglagay ng mga to. Inuna niya yung mga chichirya. Talagang ganadong ganado si mama sa mga oras na to. Ito nga at malapit na kaming matapos. Ako naman, pasulyap-sulyap doon sa P O S kung magkano na ang inabot. Hindi ko na rin talaga mamalayan si mama. Yung resibo na dala-dala niya, halos kasing laki niya. Medyo nakatalikod si mama sa mga oras na yan. Pero sa totoo lang, tuwang-tuwa siya kasi ngayon na lang ulit kami nakapag-grocery ng ganito. Kaya sabi ko, ma, sulit naman lahat.
Ginabi na nga kami ni mama nakarating dito sa tindahan. Kaya sabi ko sa kanya, magpahinga ka na dahil ako na lang mag-aayos niyan kinaumagahan. Pero si mama talagang chinicheck pa niya isa-isa kasi baka daw binawasan ko na, malugi na naman siya sa kanyang mga paninda. Nag-umpisa na nga ako kinaumagahan na mag-display dyan. Inuna ko tong chichirya pero itong batang tong makulit, nadali na yung dalawang, dalawang stick oh. Sabi ko sa kanya, tumakbo ka na kasi pag nakita tayo ni mama, yari na. Ito nga pala yung price tag na nabili ko sa Shopee. Halos ayaw nang gumana kaya ginamitan ko na lang ng marker. Ayan, sulat-sulat lang para akong nag-, nagtatali lang sa botohan. <laughs> Sinunod ko nga itong mga noodles na lagyan ng mga presyo. Sabi ni mama, patungan mo lang ng dalawang piso, huwag kang lalagpas sa apat na piso, okay na yon. Ang importante, nakakatulong tayo. Ito nga't ginamit ko na rin yung mga pandikit na presyo, sinulatan ko na lang tapos dinikit ko na lang ng mano-mano. Medyo tumagal nga ako sa point na yon, naiinis na rin ako. Kasi naman, bakit ganun yung mga nabili ko sa Shopee, sira na kaagad. Sinunod ko nga lagyan itong mga juice at patingin-tingin pa rin talaga ako sa mga presyo kasi baka magkamali ako. Mahirap na, baka lugi negosyo, magalit pa si mama. Medyo nakakapagod nga sa t- part na to, pero natutuwa ako kasi habang nakikita ko yung mga presyo at nilalagyan ko yung mga bawat paninda, nakakatuwa na sa bawat piraso na meron ka, may tubo ka na dyan, masaya ka na. Nag-umpisa na akong mag-display, inuna ko itong mga pampalasa. Tapos sinunod ko naman itong mga dilata. In-apply ko dyan yung natutunan ko sa dati kong trabaho, yung first in, first out o FIFO na tinatawag. Importante rin kasi na ma-check mo yung mga expiration ng mga paninda mo. Hindi lang basta-basta ka na lang titinda. Dapat kinoconsider mo rin yung kapakanan ng mga consumer mo. O di ba? May natutunan na naman kayo. <laughs> Sinunod ko nga dyan yung mga biskwit. Napaka-importante rin na dapat malinis at maayos yung mga paninda mo. Kasi mga pagkain yan, malaki ang responsibilidad na kabalikat niyan. Sinunod ko na rin itong mga kape. Halos araw-araw nga nakakaubos kami ng dose-dosena ng kape, lalo pag tag-ulan. Kaya sabi ko kay mama, dagdagan na rin natin ng mga kape para naman hindi na tayo maubusan. Mahirap din kasi kung nauubusan tayo. Sinunod ko na nga yung mga sabon dyan. Sabon din talaga isa sa mga pinakamabenta dito sa tindahan. Kasi naman, hindi talaga tayo nauubusan ng mga labahan. Kahit araw-araw ka pang maglaba, talagang kailangan mo ng sabon. Ito na nga yung outcome ng mga Dinisplay kong mga paninda. Medyo okay na yung tindahan, medyo nakaluwag-luwag na, medyo masikip na rin. Kaya nung matapos na rin talaga ako, namili ako ng kakainin ko at magmimerienda. May mini-mini, may nimo pa nga dyan. Pero yung napili ko talaga, itong isa sa mga pinaka-favorite ko simula pa nung bata ako. Alam kong bawal ito kasi matamis to. Pero habang binubuksan ko yan, tahimik lang ako. Baka kasi makita ni mama, pagalitan na naman talaga ako. Habang kumakain nga ako dyan, napapaisip ako. Ang init-init kasi niyan, kung magbubukas ba ako ng soft drinks o hindi na. Pero sabi ko, wag na lang kasi baka malugi na naman talaga si mama at yari na naman ako sa sugar ko nito. Kaya nag-isip-isip na naman din ako dyan kung anong isusunod kong kainin. Napatingin nga ako sa mga chichirya na nandyan. Pero lahat talaga bawal. Hirap na hirap na talaga ako magpigil. Lahat na lang kasi ng pagkain bawal. Yun lang, salamat.